Kinaaliwan ng mga kapwa celebrities at netizens ang kamakailang pinost sa Instagram ng actress-singer na si Maris Racal. Noong September twenty-two ay ipinagdiwang ni Maris ang kanyang ika twenty-sixth birthday kung saan nagbahagi siya ng kanyang mga feisty birthday photos. Ginulat ni Maris Racal ang lahat ng magpost siya ng video noong September twenty-three ng hapon kung saan makikita sa video na umiiyak siya at nagpapakita ng kanyang bagong putol na bangs. I look like a pencil, pero okay na ako ngayon, medyo tumubo na siya, mababasa sa caption ni Maris. Hahaha, alam ko story niyan, komento ni Chie Filomeno. Ahaha, ikaw nga pala nakawitness ng lahat, ahahaha. Tugon ni Maris, marami ang na-curious at hiniling ng ilang netizens na ibahagi ang kwento sa likod ng naturang video. Dagdag pa ng ilang netizens, ay may bagong meme na kaaliwan from posting sultry photoshoots to posting memes in a span of few minutes, hahaha, your spectrum girl, this is way we love you.